Ang sarap mo palang magluto. Komentaryo ng namumuwalang si Buboy. Sa teresa ng rest house nito siya pinaghain ng pagkain para sa kanilang dalawa. Dahil doon, kahit singkad na singkad na ang init ng araw, nakakasagap ka naman ng sariwang hangin. Ang lahat ay nasa tamang timpla. Sus, binola mo pa ako. Pairap na saad niya. Kung hindi ko pa alam na pinagtsatsagaan mo lang ang luto ko. Uminom muna ng tubig si Buboy bago ito muling nagpatuloy. Hindi nga, masarap talaga ang mga luto mo, anito. Alam mo, maswerte ang lalaking mapapangasawa mo. Mahusay ka nang magluto. Ang ganda-ganda mo pa. Alam niya nag-blush siya sa pamumuring iyon ng lalaki, pero pinilit pa rin niyang panatilihin ang pagiging formal. Pagkatapos isang pinong ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Kung gusto mong magpasalamat, hindi mo na kailangang purihin at bolahin pa ako. Of course not. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Tama ka na nga dyan. Gutom lang yan. Ang mabuti pa kumain na lang tayo. At pabaliwalang ipinagpatuloy na niya ang kanyang pagkain. Pinilit niyang maging normal at natural ang kanyang pagkilos. Paano'y alam niyang pinagmamasdan siya nito. Pagkatapos nilang kumain, hindi siya pumayag na tulungan pa siya ni Buboy sa pagliligpit ng kanilang kinain kahit na anong pagpupumilit nito. Hinayaan na lang niya itong magpahinga sa loob ng kwarto nito. Hindi nga niya maiwasang matawa sa kanyang sarili. Paano heto siya? Buong husay na nagsisilbi at naglilingkod sa isang lalaking hindi niya inaasahang magkakaroon ng bahagi sa kanyang buhay na wala namang hinihinging kapalit upang makabayad siya ng mga utang na loob sa mga ito. Napabuntong hininga siya. Sayang, kung sana'y si Halton na ang lalaking ito, siguro siya na ang pinakamaligayang babae sa buong mundo. Sa naisip, hindi niya maiwasang malungkot. Pamaya-maya, paminsan pa siyang nagpuno ng hangin sa dibdib. Muli naiiling na nangingiti sa sariling ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang ginagawa. Paano'y naisip niya? Pwedeng-pwede na pala siyang maging isang ulirang asawa dahil sa sitwasyon niya ngayon. Pagkatapos niyang maisaayos at maibalik sa dating kinalalagyan ang lahat ng mga kasangkapan, muli nagbalik siya sa teresa. Doon paharap niyang itinuon ang magkabila niyang siko sa pasamano ng balkon pagkatapos niyang pagsalikupin ang kanyang mga palad. Muli iginala niya ang kanyang paningin at sa pagkakataong iyon, hindi na naman niya maiwasang malungkot. Ano nga bang mangyayari sa buhay niya? Hanggang kailan kaya siya magtatagal sa poder ng mabait na mag-inang si Nanay Luming at Buboy? At ano kayang magiging buhay nilang mag-ina matapos niyang maisilang ang kanyang anak? Mabigyan kaya niya ito ng magandang kinabukasan? At paano kaya ang paglaki ng bata? Ano ang isasagot niya dito kung hanapin nito ang kanyang ama? Kasalanan niyang lahat ito. Kasalanan niya kung bakit siya nalagay sa ganitong sitwasyon. Walang ibang dapat sisihin kundi siya.
Kung sana'y naging matatag siya sa tukso, kung sana'y hindi natuliriw ang kanyang puso at nagawa niyang papanaigin ang idinidikta ng kanyang isip, marahil hindi niya sasapitin ang lahat ng ito. Pero dapat pa ba niyang sisihin ng sisihin ang kanyang sarili? Sa kanyang ginagawa, lalo lang siyang mahihirapan, lalo lang siyang malulungkot, lalo lang siyang mangungulila. Hindi niya namalayan, may masagana na palang luhang naglalandas mula sa kanyang mga mata at nalasahan ng kanyang mga labi. Sunod-sunod siyang nagpuno ng hangin sa dibdib upang magluwag ang kanyang paghinga. Nandyan ka lang pala, kanina pa kita hinahanap. Si Buboy, nakalapit ito nang hindi niya namamalayan. Akala ko nasa kusina ka pa, doon kita pinuntahan. May kailangan ka? Pandalas niyang pinahid ang luha sa kanyang mga mata. Pasimple iyon pero hindi iyon nakaligtas sa mapanuring binata. Akala ko kasi nagpapahinga ka. Sadi, umiiyak ka? Hindi, hindi. Tigas na tanggi niya. Iniiwas niya ang sariling mukha sa lalaki upang hindi nito makita ang pamumula ng kanyang mga mata. At kunwari inabala niya ang sarili sa pagmamasid sa kapaligiran. Bakit naman ako iiyak? Sadi, may problema ka? Mandidesididong malaman ni Buboy ang tunay na dahilan ng kanyang pagkaiyak. Magkaibigan tayo, Sadi. Kung ano man ang problema mo, sabihin mo sa akin. Baka sakaling makatulong ako. Buong katapatang sabi ni Buboy. Lakas loob siyang humarap sa binata. At sa pagkakataong iyon, hinayaang makita nito ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata. Wala to, sabi. Maikli siyang nagpakawala ng pagtawa. Sabay pagpahit ng mga luhang iyon. Naho-homesick lang ako. Ganun lang kasimple. Kaya wag mo akong alalahanin. At pinilit niyang maging natural ang ngiti sa kanyang mga labi. Sigurado ka, bulong pa ng lalaki. Muli siyang nagpakawala ng maikling pagtawa. Oo naman, sabing huwag mo akong alalahanin. Hindi man kumbinsido ay hindi na nagpumilit pang mag-usisa si Buboy. Bakit nga pala hinahanap mo ako? Nabalik na sa normal ang kanyang paghinga. May kailangan ka ba? Wala naman, nakangiting tugon ni Buboy. Subalit lihim pa rin itong nakikiramdam sa dalaga. Baka kako gusto mong magpahinga. Matulog, tutal mamayang hapon pa naman tayo uuwi. Hindi ako sanay magpahinga o kaya matulog ng tanghali. Sasama na lang ako sa'yo. Manunood na lang ako sa inyong ginagawa. Lihim siyang nagpasalamat dahil hindi na muli pang nag-usisa ito. At ganoon na nga lang ang sumunod na nangyari. Sumama na nga lang siya kay Buboy. Nalibang naman siya sa panonood sa ginagawa ng mga tauhan nito. Sa sumunod na mga araw, siya na ang nagpresentang sumama kay Buboy sa palaisdaan. Siguro dahil nga gusto niyang malibang at ang pagsama-sama niya dito isang kakaibang adventure sa kanyang buhay at karanasan. Magaling na rin si Aling Sabel at sa unang pagkikita niya dito'y nakagaanan na niya agad ito ng loob. Siguro dahil likas namang mabait ang matandang dalaga.
Muntik nang mapatalan si Sadie sa pagkabigla nang bigla na lang may magsalita sa kanyang likuran. Kasalukuyan siya noong nasa ilalim ng punong mangga sa may likod bahay. Doon siya madalas magpalipas ng oras habang kampante siyang nakaupo sa malaking sanga nitong nakahalik sa lupa. Ikaw pala, habol ang paghingang saad niya. Ang kabang dagling lumukob sa buo niyang pagkatao hindi pa tuluyang naglalaho. Tinakot mo na naman ako. Akala ko kung sino na. Hindi naman nanunumbat na patuloy niya. Sorry, hinging paumanhin din saad ni Buboy. Akala ko napansin mo ang paglapit ko. Mukhang malalim na naman yata ang iniisip mo. Hindi naman. Medyo nalibang lang ako. Bahagya siyang umusog. Maupo ka. Pagkuwayaya niya dito. Naupo naman si Buboy. Salamat. Ilang sandaling namayani ang katahimikan. Si Buboy ang unang bumasag sa katahimikan iyon. Sadie, kung hindi mo mamasamain, pwede kayang magtanong ng medyo personal. At ubili man ay lakas loob na saad nito. Ito na kaya ang sandaling kinatatakutan niya. Kung sakali ano bang sasagot niya dito? Sige, basta ba kaya kong sagutin, bakit hindi? Tugon niya kay Buboy kung bakit hindi niya mapigilan ang kakaibang kabang bumabangon sa kanyang dibdib. Lagi kitang nakikitang kung hindi man tahimik, laging nag-iisip, lagi ka ring malungkot, madalas nahuhuli kitang umiiyak. Oo nga't kung nag-uusap tayong dalawa'y lagi kang ngumingiti, tumatawa, pero para bang kulang sa sigla, parang walang buhay, para bang ang pagngiti at pagtawa mo ay isang paraan lang para maitago ang tunay mong nararamdaman, na ang lahat ay isa lang pagkukunwari. Sandaling tumigil si Buboy. Nagpuno ng hangin sa dibdib. Pagkatapos muling pinakawalan iyon, sandali ring nakaramdam. At nang matiyak na matamang nakikinig si Sadie, saka pa lang ito muling nagpatuloy. Alam ko wala akong karapatang alamin o tuklasin ang tunay na dahilan kung bakit. Unang-una, personal na buhay mo yun. Sabihin na lang natin ako isang taong nagmamalasakit at gustong makatulong. Sandali muling tumigil si Buboy, pero maya-maya na may nagpatuloy. Sadie, gusto ko sanang malaman ang dahilan kung bakit ka umalis sa inyo. Knowing na buhay pa naman pala ang mga parents mo at nag-iisa ka nilang anak. Kay Nanay Luming iyon nalaman ng binata. Pakaswal iyong itinanong sa ina nito na nagsususpetsa subalit lihim namang natutuwa. Masyado bang mabigat ang dahilan? Ha? Bigla siyang namutla. Nataranta at dahil hindi niya inaasahang iyon ang itatanong sa kanya ni Buboy, hindi niya malaman kung ano ang kanyang sasabihin at isasagot dito. Si Buboy may nataranta din sa biglang pagbabago ng mood na iyon ni Sadie. Bigla itong napatayo at hindi malaman kung ano ang gagawin. Pasensya ka na sana sa kapanghasan ko.
Hindi, okay lang ako. Wala sa loob na nailamos niya ang kaliwang palad sa kanyang mukha. At pamaya-maya lang, bumalik sa dati ang normal niyang kulay sa mukha. Pagkatapos isang malalim na buntong hininga ang kumawala sa kanyang dibdib. Bakit nga ba hindi? Hindi naman siya tanga. At higit sa lahat, lalong hindi naman siya manhid. Alam niyang may lihim na simpatya at interes personal sa kanya ang binata. At naisip niya, mas makakabuti nga sigurong malaman nito ang tunay na dahilan kung bakit siya nagpakalayo-layo. Isa pa, hindi niya pwedeng itago ang patuloy na paglaki ng kanyang tiyan. At natitiyak niya, magbabago ang pagtingin sa kanya nito, na magigising ito sa katotohanan hindi siya ang babaeng karapat dapat para dito. Gusto mo ba talagang malaman ang tunay na dahilan kung bakit ako aksidenteng nakarating dito sa lugar niyo? Alanganing napatango si Buboy. Ibig pagsisihan ang panghihimasok niya sa personal na buhay ng babae. Pero siya kasi ang higit na nahihirapan kung nakikita niya itong malungkot. Siya ang nasasaktan kung nakikita niya itong umiiyak. Kung bakit nang dumating sa buhay nilang mag-ina si Zadee, sa kauna-unahang pagkakataon, tila nagising natutulog niyang damdamin sa napakahabang panahon. Nabuhat nang makita at makilala niya ito'y nag-umpisa ng maligalig at mangarap ang kanyang puso. Na para mang sa bawat sandaling nakikita niya ito'y langit ang dulot niya sa kanyang buhay. Hanggang matuklasan niya sa kanyang sarili na yun ay dahil mahal na pala niya ito. Siguro'y naramdaman na niya iyon sa una pa lang nilang pagkikita.